Nice one, going. Cameraman, sumabak na. Sumabak sa kapaan. Uy, uy. Uy, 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 uy. <laughs> Nice one!
Uy, marami.
Woohoo! Another one!
Oo, oh, oh, marami.
<laughs> Nice one. Marami na. Okay guys, so ito po yung lulutuin namin. So kung mapapansin natin guys, ito is may tama na bolo kanina ni Julius, no?
Hmm.
So actually, nakuha namin nakapala is uh, sobra sampu. Lahat yun. So yung iba is binigay namin sa may-ari ng fish pond, di ba?
Hmm.
Lagyan natin na.
Oh.
Oo. So yun, binigay natin. And then yung iba naman is pagparti-partiyan ng grupo, kahit isa-isa. Mga kasoya, so katapos lang namin mga pa, dito na kami sa area kung saan magluluto kami ng kanin at saka yung dalag, no?
Ini ka ba niya pagansa?
So yun, uh, alhamdulillah dahil thank you God dahil may nakapa na huli.
Mga baboy niya, ha? Hindi na na short ba niya?
So yun ang magiging ulam namin. So salamat po sa panonood.
Kenapa kinigin naman yun?
Okay guys, so merienda muna kami.
Mana matagal siya?
Uh, ng anong tawag dito?
Barbed.
Barubad.
Tapong.
Niluro sa araw na saging.
Yan, nilagay sa dahon ng saging. Ang tawag dito is tapong.
Mama, daw pa pang kumikuha ng gana na.
Yan.
Relax naman.
Ito po.
Tapong. Wala kati ko na
Ah, ito.
Julius.
para tapong man yo.
Ubi kapo.
Max. <clears throat> Ya? Kats ka?
Katsingko.
<laughs> Hoy.
Eh, iyo kusang gana.
Nangyayari man na yun. Ito po.
Ito po ano ano pito? Yung pinitawag sa Tagalog yan, be?
Ubi.
Ubi kapo kanya.
Ubi. Kamote.
Kamuting kahoy. Na ginuling.
Oh, kamote daw to. So nilagay sa giniling. So nilagay sa dahon ng saging.
Ala, pegangan
Ito yung merienda namin. Sarap yan. Ito lang yung matagpuan sa Cotabatocity.
Mindanao.
Shoutout ka na.
Ito, inihaw muna oh.
Shoutout para sa iyo, Father Dan. Dalag.
Ini ko inihaw ko yung dalag para magatasan nyo. Masarap ito guys.
Okay, so after dyan is uh, sabawan ng nyug. No?
Hmm. Kasabawan ito.
Galing pa yan sa kwan, pispan. Masarap yan, presko.
Let's go.
Di ka pa kapapa doon sa pispan.
Yan. So yan yung recipe ng team ni Acero. Simple lang. <laughs> Ihaw lang ng dalag.
Ang side oh.
Panghingi ka ng ko na. Iya, iya pa ito.
So lagyan ni Acero ng turmeric or luyang dilaw. So after ito ihaw is uh, lutuin ni Acero ng gata or si Weng ng gata.
Igata.
So ito isa sa mga ingredients. Uh, luyang dilaw. So linisan ni Acero yung inihaw na <laughs> dalaga ay <laughs> dalag.
Nasunog. Bangus. Eh, bangus. Dalag.
Hmm. Uy, may budi.
Okay. Puti.
Sarap.
Oh, so itong dalag na ito lutuin pa yan ng um, gata ng nyog.
Ginata. Lobi.
Lubi.
Tama sa awa na nakan Ah, sobrang din yan.
Ay, sobra rin.
Sana Japanese na ito na sa Malaysia.
Okay.
Yan, presko, masarap.
Namanya dia pa sa bicing sa guna. Para ko ni bicing mana?
Nam nam.
Para sa apa?
Okay.
Lu siapa na?
So, hintayin natin na kumulo ulit. Then, luto na yan kasi luto na yung isda.
A few moments later.
Kain tayo guys.
Sa puntong ito ay pinagsaluhan namin ang tatlong uh, malaki at matabang alwan o dalag na nahuli namin sa loob ng palaisdaan. At simple lang yung recipe namin dito, pero masarap. Inihaw lang, after ihawin ay niluto namin with gata. Simpleng recipe lang po mga kasoya, pero masarap po siya. Promise, masarap na luto itong dalag na to. Ito yung pinaka-special na luto. Ihawin, pagkatapos ihawin, lutuin with gata. Ito ang specialty na luto ni Acero at Wingman ng Team Soya. At sa mga nagtatanong mga kasoya kung bakit ganito ang content po namin, catch and cook po ang content po namin dahil inspired po kami sa Harabas Channel. At kami lang po yung vlogger dito sa Cotabato City na ang content po ay catch and cook. Ang purpose namin kasi dito ay para ma maipakita ang kagandahan ng Cotabato City at kung gaano ito kayaman sa iba't ibang klaseng isda, padagat man, ilog at fish pond. At gusto rin po namin i-promote ang lungsod ng Cotabato City, gaya din po ng mga ibang vlogger na sumikat ang kanilang mga lungsod dahil po sa kanilang pag-vlog. At ang pangalawang purpose po namin kaya nag-vlog po kami ay para makatulong din po sa mga taong nangangailangan ng tulong. Gaya po ng Bagyong Paeng, at naghatid po ng tulong ang Team Soya sa mga kabayan po natin doon, banda sa Dimapatoy area. Dahil isa yun sa mga advocacy na po namin, kaya nabuo ang team po namin, Team Soya. Kaya sa mga supporters po namin dyan, maraming maraming salamat po sa suporta at tiwala po na binibigay niyo po sa amin. At sa mga hindi pa nakafollow sa page po namin, please po, paki-follow na lang po at paki-share, like, at paki-notify itong uh, channel po namin. At sa lahat po ng sponsors po namin at nagsasend ng stars, maraming maraming salamat po and God bless you all. At kung gusto niyo mapanood ang lahat ng videos po namin na Catch and Cook, puntahan lang ang YouTube channel po namin sa YouTube, Team Soya.
Kayo po ang Iranon Vlogger na nagmula sa Bagua Dos, Cotabato City, Team Soya.
What's up mga kasoya and kumusta kayong lahat? Don't forget to hit the bell.
To subscribe,
Para update ka sa lahat ng videos namin.
Team Soya, God bless!
Bye-bye!